Okay, alright mga par. So may bago na naman po nilabas ang L T O dated July thirty, twenty twenty-four. Um, tapos, Deferment of Implementation Memorandum Circular V D M twenty twenty-four dash two seven two one and Memorandum Circular V D M twenty twenty-four dash three seven two two. So, ibig sabihin po nito na ipinagpaliban po ang implementation ng Memorandum V D M twenty twenty-four dash two seven two one dahil po sa damages of L T O properties including plates and forms caused by heavy rains of Southeast Monsoon Typhoon Carina. So napinsala po sila o naapektuhan po sila dahil dun sa Typhoon Carina. At para mabigyan ng ample time yung mga motor vehicles and owners para i-claim ang kanilang plaka. So implementation po ng L T O is hereby deferred until September one, twenty twenty-four. So mayroon pa tayong ilang days para mag-ayos ng ating mga requirements, ng ating mga nilalakad sa L T O para makuha ang ating plaka. Or meron pa tayong ilang araw para kulitin ang ating dealer na i-follow up sa kanila ang ating plate number. So ito pong memorandum na to ay sign ng mga may kinaukulan dyan sa L T O at certified true copy by Engineer Nelson Lucas. So sila po yung mga authorized na nag-sign po sa L T O lagi pag may memorandum na nilalabas. Alright, so be aware po tayo lagi sa mga policy ang nilalabas ng L T O para alam natin kung sakaling tayo ay mahuli or kung saan tayo ay ma-checkpoint, meron tayong ipapakitang mga documents or memorandum na ilabas po para tayo updated lagi. So ito lang ang pag-uusapan natin ngayon mga par regarding po sa implementation ng L T O sa memorandum na nilabas noong July one. So alright mga par, let's G!